Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon ang lalakas ng laban nila. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang chika tayo ngayon. So ito nga, nako, grabe ang puspusan ng paghahanda ng mga kandidata at kandidato natin na ilalaban natin next month na. Next month na guys, ang compete nila dito sa Bangkok, Thailand. So una na nga dito, ang inaabangan natin syempre ang Miss Grand Philippines. Kasi sa Miss Grand Philippines, mag ang Miss Grand International, mag-i-start siya this coming September twenty ang kanilang pageant hanggang October eighteen. So mag-start na talaga sila ng pukpukan at labanan. Kaya nga inaabangan natin kung sino ang mananalo dyan. Syempre may mga kandidata na tayong mga nakikita ng malakas. Isa na nga dito syempre si Emma Tiglao, na kung titingnan mo talagang malakas din talaga yung laban ni Emma Tiglao for the Miss Grand title. Kasi nga, iba yung charisma, iba yung ano, tawag dito, yung kanyang caliber level, lalo na kapag pasarela talaga ang pag-uusapan, ay wala naman akong masabi. Magaling naman at kabog naman talaga ang pasarela, di ba? And then, ayun, so titignan natin kung si Emma Tiglao nga ba ang makakasungkit ng corona ng Miss Grand ngayon taon na to, Miss Grand Philippines. So, syempre excited yung lahat kasi nga sinasabi nila kapag si Emma Tiglao daw ang nanalo, ay malaki yung chance na makuha ang back-to-back ng Miss Grand International, o, di ba? Kasi nga ang reigning queen ay si C J Opiaza. Ako naman, parang hindi naman ako nagwa-wonder do sa back-to-back kasi parang feeling ko, ah, mag-, malakas din yung laban ng Spain eh. At yung Spain nandito ngayon, ngayon siya sa Thailand at saka si Czech Republic. So parang feeling ko mga titignan nila dyan yung mga tipong, alam mo yon, <laughs> kung sino talaga yung ano, kung sino talaga yung mga bago, fresh, mga ganon. At kung ano yung ipapakita ng mga candidates. So parang feeling ko kapag si Emma Tiglao ang inilaban natin, kaya maka top five. Pero Depende. Oo, malay naman ninyo, di ba? Masungkit pa rin niya yung corona. So, yon. So, looking forward tayo dyan kay Emma Tiglao. Tinitingnan din natin dyan si Anita Rose. Nako, si Anita Rose talagang palaban din. In fairness naman kay Anita, talagang kabog kung kabog. So, si Anita, syempre looking forward ako na kung ano ba ang makukuha niyang title dito sa Miss Grand Philippines. Kasi sabi ko nga kung hindi siya magmi-Miss Grand Philippines, pwede naman siyang maging Miss, ano, tawag dito, Reina Hispanoamericana, di ba? Kasi pwede din talaga itong makipagsabayan sa mga Latinas at grabe ha, kung bewang ang pag-uusapan. So, yon. So, ako para sa akin, swak na swak yan for Reyna. Mm-hmm. And looking forward kung siya nga ba ang mailalaban ng bansa natin sa Miss Grand or sa Reyna. Okay. And then, isa din sa mga tinitignan din natin dito, si Michelle Arceo. Kasi si Michelle Arceo, may napatunayan naman na to. Kumbaga, beauty queen. Oho. Miss Environment, Miss Reina, ah, Reina Hispanoamericana at Miss Environment first runner-up at Reina Hispanoamericana second runner-up. Kumbaga, parang kung dadalhin mo nga naman siya sa Miss Grand, oy, ang second runner-up ng ano, nandito, di ba? O, so, yon. So, malaki din talaga yung, uh, ano, yung chance ni Michelle Arceo na makuha niya talaga yung corona ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to. At lalo na pinopost siya ni Mister Nawat, parang pang ilang beses ko na siyang nakitang pinost siya ni Mister Nawat sa Instagram ni Mister Nawat. So, ibig sabihin, parang si Mister Nawat na parang open siya na gusto niya yung girls na to. And then, I think, kung suswertehin si Michelle Arceo sa twenty-four, why not? Di ba? So, yon. So, looking forward. So, sa madaling salita, kung sino man ang mananalo sa kanila, ay magkukumpit na next month dito sa Bangkok, Thailand. At talaga namang masasabi ko, kahit sino naman ang manalo sa kanila, mapa Michelle yan, mapa Anita, mapa Emma Tiglao, feeling ko malakas ang laban at kayang lumaban hanggang sa dulo, di ba? So, yon. So, good luck sa kanila kung sino man sa kanila. And then, eto nga, isa pa na magkukumpit din sa next month dahil ang kanyang pageant ay mag-i-start na very soon. Hindi ko lang alam kung sa katapusan ng August or sa first week ng September kasi ang kanilang coronation ay magaganap sa September twenty naman. Ito ay ang International Queen, okay? So, ang lalaban dyan si Ana Patricia Lorenzo kung saan, ay nako, grabe ang paghahanda, puspusan talaga. So, talagang ginagastosan talaga ni Ana Patricia yung kanyang magiging laban dito sa Miss International Queen, oh, di ba? So, medyo nakaka-excite yan kung iisipin mo kasi Grabe ha, malakas din ang laban nito. Ito ay hindi magpapahuli ng buhay sa kompetisyon at nararamdaman ko nakakabog talaga siya dito. So ngayon pa lang, ayun na, tinotodo niya ng paghahanda. So, ang International Queen, medyo mahirap kasi yung galawan dito. In the first, uh, kukuha sila ng semifinals, tapos bibiglang kukuha ng top six. Tapos sa top six, kukuha ng top three. So, saan daw ba ang mararating doon ni Ana Patricia Lorenzo? So, parang feeling ko hanggang dun sa top three. Mag-bet tayo sa kanya, maybe hanggang top three ang marating niya. Dahil alam mo naman na palaban din talaga siya. At sobrang tagal niya na itong hinintay. So, nakapag-compete na daw to noon, uh, ang pambato siya ng Singapore, pero hindi siya pinalad. Pero noong nakaraang taon, nag-compete siya sa Miss Equality World at doon nga ay naging ano siya doon, first runner-up. So umaasa ako dito na paghahandaan niya to ng bonggang-bongga, mas kakabog siya. So parang feeling ko ay kaya niya mag-title. But depende. So lalo na ngayon, di ba, binabash siya talaga ng mga ano, binabash siya ng mga ng mga iba nating mga Pinoy fans, di ba? So medyo doon sa part na yon, ano kaya mapatunayan kaya ni Ana Patricia sa kanila na ganun talaga siya kalakas at deserve niya talaga yung title, di ba? So yon, tignan natin kasi maraming may gusto na si Kurt nga ang ilaban dito sa ano, sa tawag sa pageant na to, sa Miss International Queen. So parang feeling ko sa part na yan, marami talagang disagree talaga kay Ana Patricia. Pero si Ana Patricia, buo pa rin yung loob na ilaban talaga ang Pilipinas ng bonggang-bongga at patunayan ang sarili niya sa atin lahat. Ganon! So, good luck kay Ana Patricia. Medyo talagang abangan niya ang panghuhusga sa kanya ng tao pag hindi siya nanalo dyan. Maloloka kayo ng bonggang-bongga naman kapag nanalo yan. Oh, so, yun. Sabi nga ganun, di ba? Si Pia Wurtzbach, ganun din. Dami ng babash sa kanya. Pero pagdating naman sa pageant, pak! Oh, winner. So, I love Pia Wurtzbach na ang ending. Ganon. So, ganon din kaya mangyari kay Ana Patricia. So, malalaman natin yan sa next month. At eto pa, isa pang pambato natin ako. Ang lakas din ng dating nito. Sabi nila, nako, kahit anong mangyari, mukhang si Kurt talaga ang kukuha ng bagong titulo Mister International dito na magaganap nga sa Thailand. Sabi ko naman, I think so. Malakas yung laban ni Kurt in terms of looks. Aha. Sa look niya kasi, eh talaga namang kakabog naman talaga ang kagwapuhan ni Kurt. At wala naman akong masabi, malakas talaga ang laban ni Kurt kasi tall, Handsome, o di ba? At saka, Diyos ko, ang nasa likod niyan, si Kun An, <laughs> o, charot. So, yun. So, ako para sa akin, isa to sa mga talagang parang sure win sa competition. Wag lang magkakamali. Mm-hmm. Ando doon siya sa, kumbaga ang forecast mo sa kanya ay winner talaga. Katulad din na kay Ana Patricia Lorenzo, kung ipo-forecast mo siya, top three or winner, ganon. And then, ako, para sa akin, si Kurt, ganon din kapag pinorcast mo siya. Kasi ano eh, iba talaga yung magiging dating niya. Lalo na pagdating sa international, ay nako, sobrang ngayon pa lang inaabangan na nga siya dito, eh, <laughs> di ba? Pero hindi siya pwede magpa-easy-easy kasi marami din talagang kalaban na malalakas. At parang feeling ko doon sa mga magiging kalaban niya medyo nakakatakot kasi nga kung titignan mo, Diyos ko naman, <laughs> ang lalakas din ng pambato ng taga-ibang bansa katulad na lang syempre ni Spain. Buti nga wala na dyan si Mister Supranational, hindi na natuloy, eh, di ba? So si Netherlands, hindi na siya natuloy. Baka sa next year na lang. And then, I think si Philippines talaga ngayon ang tinitignan nila na pwedeng manalo. Pero kung titignan mo kasi yung category ng mga winners nila, katulad ni Kim Goodburn at saka neto ni Samuel, di ba? Kapag tinignan mo siya, pwede mo i-level talaga yung level ni Kurt. Kasi si Kurt talaga mukhang mamahaling lalaki. At alam mo yun, yung kagwapuhan niya, sobrang pasok talaga siya sa standard ng tinatawag ng Mister International. Kaya hindi rin ako magtataka kung kay Kurt talaga mapunta ang titulong to, di ba? And looking forward. So, tingnan natin. <laughs> Wala namang ano, basta maghanda lang si Kurt. Lalo na sa Q and A kasi ayun nga medyo doon talaga yung weakness niya sa pagdating sa Q and A. So, kailangan lang niya i-prepare yung sarili niya ng bonggang-bongga para mas kumabog. Mm-hmm. And I think mananalo siya dito. So, ayan yung abangan natin. So, are you excited for him? Kasi ako, yes, sobrang excited ako para sa magiging laban, syempre, ng pambato natin sa Mister International na si Kurt Bondat. At hindi lang yan, syempre, kahit din kay Ana Patricia. At excited din ako kung sino ang mananalong Miss Grand Philippines ngayong taon na to. So, lahat yan, ang kanilang pageant ay magsisimula na sa isang buwan. So, Philippines, are you ready? So, yun, anong masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre.
Sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.